Hello everyone! Makakasurvive din kaya kayo kung dito kayo sa probinsya manirahan? Especially dito sa lugar ng mga Ilocano. Halos mga gulay lang kasi yung mga inuulam namin dito at available lang sa paligid. Kaya't for today's video, tara't samahan nyo akong mamalengke dito sa paligid lang namin. Pagkaalis ng mga bata ng Friday, lumabas ako ng bahay para mamalengke ng uulamin ko for lunch. Sabi ko kung ano na lang yung makita ko dito sa paligid ay yun na lang yung lulutuin ko para ulamin. Total, wala naman yung mga bata at mag-isa nga lang ako. Purong gulay nga lang talaga yung gusto kong kainin ngayong araw. At dito nga lang mismo sa harap ng bahay ko may mga nakuha na ako. Itong balang na parya, bulaklak ng kalabasa, dahon ng ligaw na ampalaya na kung ang tawag namin ay balang. Hindi ko pala yan tinanim, kusa lang yan tumubo. At hindi ko rin tinatanggal kahit natatakpan na niya yung mga halaman ko. Alam nyo bang hindi na kami bumibili ng dahon ng ampalaya sa palengke? Kasi dito mismo sa amin ay available. Umikot din pala ako dito sa paligid ng bahay. Si balak ko maghanap ng tengang daga. Luckily, may nahanap nga ako dito at ang lalaki tapos ang lilinis pa. Ito pala sa side ng bahay may tanim din akong kalabasa. Mag-uumpisa na rin siyang mamulaklak. Alam nyo bang tong tengang daga ay medyo may kamahalan talaga? Kadalasan ay dried nyo na yan natitikman. Hinahalo kasi yan sa mga pansit, especially sa mga Chinese restaurants. At dito nga sa amin, tumutubo nga lang ng kusa. May pinagputulan kasi dito ng puno at dito nga sila tumutubo. Ngayon nga lang ako naghanap para maihalo nga sa gulay na lulutuin ko. Sa may sagingan nga din sana may mga mushroom doon, pero tinatamad akong manguha. Kaya dito nga lang sa side ako nagpunta. Alam ko naman kasi may tumutubo dito paminsan-minsan. Hindi ko alam kung nag-uulam din kayo ng ganito. Pero sa aming mga Ilocano kasi ay masarap na yan at paborito nga ng lahat. Sa kabilang side pala ng kahoy, nakakuha din ako ng mangilan-ngilan. Nagpunta pa nga ako dito para maghanap pero iba yung nahanapan ko. Alam nyo bang pinapak na naman ako dyan ng langgam? Pero wala na rin akong nakita kahit yung kudit na tawag namin. Hindi naman masyadong karamihan yung nakuha kong tengang daga, pero pwede na yan na panghalo dun sa dinengdeng na binabalak kong lutuin. Banda dito, nagpick naman ako ng saluyot. Yung saluyot pala namin dito ay bilog yung dahon. Yan yung variety ng saluyot na malambot. May dalawang klase kasi ang saluyot. Itong pabilog at yung pahaba. Yung pahaba naman ay medyo magaspang. Alam nyo ba itong saluyot na to? Kapag namatay ngayon, next year or sa susunod na season, kusa ulit tumutubo yan, dyan din lang sa area na yan. Nai-imagine nyo ba kung gaano kasagana dito sa bukid namin? Kung gusto mo lang ng purong tinimtim na saluyot, marami lang dyan. Kung gusto mo ng alugbati, ng katuray, ng ampalaya, ng kamote, lahat ay makukuha mo yan ng libre dito sa paligid. Ito pala may na-harvest silang patola at okra. Hiningi ko nga rin lang din kay Father Dear kasi sabi ko ihahalo ko sa lulutuin ko. At ito na pala lahat ng nakuha ko. Guys, may isang tanong lang naman ako sa inyo.
Kung kayo ang titira dito sa area ko, makakasurvive kaya kayo? Lalong-lalo na sa mga taga Maynila. Kung kayo ay titira dito ng isang taon, paano kayo magsusurvive kung ganito palagi yung ulam nyo? Wala lang, naisip ko lang. Parang challenge kasi ito sa inyo, di ba? Nag-start na rin ako maghimay dito ng mga gulay na napamili ko dyan sa paligid. Actually, hindi ko naman siya naulam ng lunch dahil may leftover food kami, yun yung inuna ko. Pero hinimay ko pa rin to at niluto ko naman kinagabihan. Ito na nga lang yung binabalak kong panghapunan namin. And for today's dinner, magluluto tayo ng dinengdeng, inabraw or laswa sa Tagalog. Papakulo nga lang ng tubig, lalagyan ng bawang, bagoong isda, kuros at nilagay ko naman ng tengang daga. Titimplahan at pakukuluan. Yung tengang daga pala, niluluto ko siya ng mga around 10 minutes. Tapos sinunod ko yung okra, yung patola, tapos yung saluyot. Pero may mga intervals yan ha. Pero saglit-saglitan lang naman yung pagpapakulo dyan. Pinakahuli ay yung dahon ng ampalaya at saka bulaklak naman ng kalabasa. Dahil kumukulo na, hindi ko na yan pinakuluan ng matagal. Amoy pa lang ay sobrang natatakam na ako. Pagkatapos ko nga tinikman, pinatay ko na rin yung kalan. At habang mainit-init pa, sinerve ko na at kakain na nga din kami. Mas masarap kasing kainin to habang mainit pa. Dahil paborito nga din pala to ng kapatid ko. Nagsandok na rin ako ng papadala ko kay Ate Cheska. Lahat talaga kami ay paborito yung mga gulay na ganito. Yung pinaghalo-halong gulay na to, alam nyo bang sobrang sustansya to sa katawan natin? Kasi belong siya sa green leafy vegetables. Rich in fiber and anti-cancer din. Alam nyo ba, dito sa bahay namin ay bihira kaming mag-ulam ng mga karne. Madalas chicken, isda, at mga gulay lang talaga. Sinanay ko din yung mga bata na mag-ulam ng mga ganito. Kaya kahit ayaw nila, hindi pwedeng ayaw. Kailangan nilang ulamin kung ano yung ulam na available. Kasi ito yung mga source of vitamins na natural talaga. Alam nyo ba guys, hindi ako nagti-take talaga ng vitamins. Ako na yata yung isa sa tao na pinakatamad talagang uminom ng vitamins. Kasi sabi ko, masusustansya naman lahat ng ini-intake ko. Kaya't lahat, dinadaan ko na lang sa pagkain. Hanggang dito na lang muna ulit. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli!